Guys! Wala na ba yung inaanak ko?
Wala na, umalis na.
<laughs> Umalis na. Guys, what's up? This is me, your Papa Russ ng DroidHero. At umalis na ba?
Ayun na! Umalis na!
Wala na. <laughs> So ayun guys, this is me, Papa Russ ng DroidHero. Gusto lang namin sabihin sa inyo na ang Team DroidHero ay magtatago.
Paparas!
Wala, ikaw lang yan eh. Wala.
Biro lang.
Wala kasi talaga akong pera pambigay ng aginaldo dahil akala nila kumikita tayo dito sa DroidHero. Hindi nila alam, sa dami na pinromo natin, nag-break even lang tayo. Pero okay lang, at least hindi tayo lugi. Diba? Para lang mapasaya natin sila lahat. Diba? So ayun guys, no? Magtatago ang Team DroidHero sa lahat ng mga <laughs> inaanak namin mula December twenty-three hanggang December twenty-five at magpapatuloy ang DroidHero sa December twenty-six. Tapos guys, ang shoot ng raffle natin ay December twenty-four at ipopost namin ang sampung posibleng nanalo ng mga munting regalo namin sa December twenty-eight. Guys, pwede pa kayo sumali. Makikita nyo yan sa pin post namin. At wala kaming operation mula December twenty-eight hanggang January one. Magpapatuloy ulit ang DroidHero sa January two. Pwede kayong mag-leave ng mga P M sa amin guys. Pagbalik namin, pwede namin buksan yan at sagutin namin kayong lahat. So guys, Merry Merry Christmas sa inyo lahat at Happy New Year mula sa Team DroidHero. Huwag natin kalimutan ang diwa ng Pasko guys, no? Ang tunay na diwa ng Pasko ay ang kapanganakan ni Jesus na kung saan siya ang nagbigay sa atin ng kaligtasan sa lupa. Maraming maraming salamat ulit. This is me, your Papa Ras.